Hi guys! So ayan nga guys, no, meron po kaming customer. Sobrang kulot talaga ang buhok ni madam din. Nagpaparebond din siya at saka color Brazilian. Kaya ang gagawin po dyan, nilagyan namin muna ng hair protect para hindi po masunog ang kanyang buhok. Kasi nga, ang buhok po talaga ni ma'am ay medyo kinky talaga. Tapos dito sa dulo ay may mga damage-damage siya. So ito na, makikita nyo na ang buhok ni madam, no? Pinaplantsa na po yan kasi tapos na siyang na-applyan ng hair protect at saka rebond number 1. So ito na nga guys, makikita nyo na po mamaya ang resulta ng buhok ni madam. So ang ganda talaga ng resulta ng buhok ni madam guys, kasi nga kanina makikita nyo yung hindi pa siya na-applyan ng rebond number 1, talagang ang buhok talaga ni ma'am ay kinky siya na ano, medyo frizzy na yung sa ibaba. Kasi parang pag tinignan mo siya, parang na siyang magpuputol-putol. Pero makikita nyo talaga yung kanyang buhok. Ang ganda na talaga ng resulta.